Ayun, sinasabi ko mga kabokals. So, inilabas na nga. So, hello mga kabokals. Ayan. Time check, di ko alam kung kita nyo. Ah, uh, alauna pasado, five minutes past one ng madaling araw. So wala pang pahinga. Pero kailangan natin bumalik sa farm. Kasi si Kimberly po kanina ay nagle-labor na. Ayan. So hindi ko malaman kung manganganak pa talaga siya. Kaya lang yung signs po kasi ng pagle-labor is nandoon na sa kanya kanina. So uh, titignan ko siya ngayon para makasigurado po tayo. Uh, kasi baka kailangan niya ng assistance kasi nga nagkakaroon tayo ng problema kay Kimberly. So yan, alauna na. <laughs> At uh, tayo po ay magtatrabaho pa. So isang sakripisyo po talaga ng isang uh, maghahayop. Talagang hindi po natin po pwedeng pabayaan ang ating mga alaga. Kahit pagod na, ay sige pa rin. So tara guys, balik tayo sa farm. Wala mga kabokals. Negative. Negative. <laughs> Hindi ako magsalita mabuti. At gabi na natutulog na mga kapitbahay. Pero ito wala, negative. So uwi muna tayo. Tama-tama, antok na rin ako. Tutulog na. Hmm. Tara, uwi na tayo. Good morning mga kabokal. So ayan nga, nagbabalik tayo. Kagabi, pinuntahan ko siya rito madaling araw, uh, around one thirty ng madaling araw. Uh, or pasado one pala. Uh, negative tayo ka kanina. Ito, puntahan uli natin, tignan natin kung may lumabas. At ito, si Kanor. Ano Brad? Tinutubuan na po ng ano, balahibo si Kanor. <laughs> Ayan. Tell me good news, girl. May labas lang niya mga kabokals, masaya na ako. Re- uh, relief na ako. Ayun. Hmm. Ayun, sinasabi ko mga kabokals. So, inilabas na nga. So, tama yung aking uh, diagnose kahapon na nagle-labor na siya. Kasi nag, ano, nagwawala eh. Ayan na. So, talagang ano, patay mga kabokals. Premature oh, halos la. Itong isa lang na to ang parang ano, na-develop, pero pero the rest is premature. Hmm. Talagang ano, wala. In-expect ko na yan. Sabi ko nga, mailabas lang niya, okay na ako. At least, eh, ma- maiayos ko pa uli siya. So ito, uh, tatanggalin na natin para malinis natin kulungan niya. Uh, ito, ililibing na lang natin itong mga to. Pero at least ay nailabas na niya mga kabokals. Ano na ako, uh, nag naginhawaan na rin ang pakiramdam ko. Kasi pinoproblema ko to araw-araw itong Kimberly na to eh. Hmm, pero at least ay nailabas na niya.
Ayan mga kabokals. Dito kukunin, kukunin sa ano. Dito ako sa kulungan ni ano. Ano siya, parang agresibo, parang atake. Ito, walisin ko na lang. Dami rin sa ano mga kabokals, oh. Parang dalawa pala itong ano. Dalawa pala itong parang na-develop na. Pero the rest talaga, ala, no? Ano talaga. Oh, Kimberly, ano ba yan? Ano siya, oh. Umatake. Pero sayang, kaya lang, ganun talaga. Pero at least ay nailabas niya. Yun ang import- pinaka-importante ron, nailabas niya mga kabokals. Babawi na lang susunod si Kimberly. At least ay hindi nabulok sa tiyan niya. Kasi mas ano, pangit daw yung nabubulok sa tiyan na sisira nga po yung, parang sisira nga daw po yung matres ng baboy pagka ganun. Pero ito, ito at least ay uh, buo pa. Buo pa niya na ilabas. Hmm. Ito na. Ayun na sila mga kabokal. So ito ililibing ko na lang. Uh, and then, yan. Uh, at least nailabas niya mga kabokals. Ginhawa. So ang gagawin natin dito kay Kimberly, uh, palilipasin muna natin. And i-antibacterial ko to, antibacterial flushing. Yan, antibacterial flushing, antibiotic, at saka susundutan ng purga. Yan, yan pong gagawin natin sa kanya. And then, palilipasin natin yung kanyang paglalandi siguro mga dalawang beses. Yan, yan pong aking gagawin para makarecover yung kanyang katawan muna. Ayan po. Ayan guys. So ito, si Sir Noel, pipick up ng cuttings. Ano sir, eh, na, na kunan yung baboy ko ba? Si Kimberly, ano na, lumabas na yung anak niya.
Hmm. Nanganak na?
Patay lahat eh.
Talaga. Kaya, kaya hindi hinihilab yung ano.
Oo, patay. Oo. Ito sir, pinasobrahan ko na lang to. Eh sir, pab buksan mo. Para matignan mo sir. Malapit ka lang pala dito. No?
Yan lang sa Pasinaya, sa ano, Katmon.
Mm-mm.
Katabi lang tayo, bulak.
Oo, oo nga. Yan, may pasobra yan sir. Na.
Oh.
Alam mo na yung pagtatanim niya sir?
Yung nga itatanong ko, yung
Ito. Ito. Yan. Yung bukong ba? Yung isang bukong nakalubog sa lupa, yung isa nakalitaw.
saan ang puno nito?
Eh, ito.
Yung,
Yun yung may ano. Ito, yung may ganun.
ah, itong puno, itong patulis, pa-slope.
Mm. Mm. Ito, ito obvious naman to.
Ah, kasi may pagkala patatandaan eh.
Kung ano yung puno. Pero yan, kahit mapagbaligtad mo yan, tumutubo pa rin yan.
Ah,
Mm, kahit mapagbaligtad mo yan. Magugulang naman lahat yan eh.
Mm.
Sige.
Ayan.
So,
Bal Bali, ano to, papadala mo pa sa probinsya?
mm, sa Samar pa to, Samar.
Hmm, tama. Pa ano, papa-L B C mo?
Papadala ko mamaya sa bus.
Ah, sa bus, oh, para mabilis.
Eagle Star para bukas.
Nandun na.
Sa lod o salubungin na nila.
Mm. Ano yung direct, idedirekta na sa lupa?
Ah, ilalagay ko muna sa plant bag, yung planting bag.
Planting. Mm, tama yun.
Bumili na ako eh.
Oo. Mas maganda yun para kontrolado mo yung ano niya.
Mm. Tapos, pagka tumubo na, saka siya i-transplant na doon sa ano.
Mm. Oo, mas mas maganda yun kaysa yung direkta kasi medyo exposed masyado yun eh.
Mm. Mamaya matuyo, maano ng araw, mamamatay, hindi magtutuloy.
Oo. Mm.
<laughs> Sayang.
Hindi magtutuloy. Pag naka-planting ba kasi kontrolado mo kung saan mo ilalagay.
Mm.
Nasa malilim na sila.
Ayun. Sana pagka ano, mga ilang buwan kaya maano ito, makaka-harvest.
Ano yan, ano, two to three weeks po yan, ano, mag-usbong.
Mag-uusbong,
Tapos siguro mga three to five months, pwede mo nang kunan ng talbos yan.
talbos.
Mm.
Pero wag mo nang puputulan ng para pag rep.
O, patangkarin mo muna ng katulad ng ganito.
Uh,
Mm. Yan. Para ano, maggul-, gumulang muna yung sanga niya bago mo putulin. Mm, yan lang.
kaya kailangan tumaas-taas muna.
Oo. Kahapon, di kayo natuloy. May lakad kayo?
Oo, kasi aga kami pumunta ng Valenzuela eh.
Ah. Ka
Eh ngayon nga, dahil nagsha-shopee kasi yung misis ko eh, kaya inantay ko pa yung isang binalot niya kaya imbes na, hindi, i-drop ko pa lang doon sa Santa Maria.
mm. Ah, nag-deliver ka. Ah, dadrop ko pa lang.
Mm.
Oo.
Inantay ko lang yung pagbabalot.
Oo. Eh ako na, di ba usapan natin sa gate?
Oo.
Eh, chinecheck ko to kasi from time to time, gawa nung kagakapo pa nagle-labor yan eh. Pag, madaling araw, dito pa ako kanina.
Ano, dito ka na?
Oo, kasi pinu-, pinupuntahan ko nga siya. Yun, ngayon, ngayon lumabas, ngayong umaga.
Buti hindi siya nalason, no?
Ano na? Yung iba parang nabubulok na.
Mm.
Kaya buti nga, nailabas na eh.
Ano, dahil doon sa pahilab na in-inject mo?
Siguro. Kaya lang, ang tagal na epekto, parang isang linggo yata yun. Buti nailabas, yun ang ano. Yun naman ang gusto ko na lang mangyari, kahit patay ang mga biik, mailabas niya. Para at least maulit, makaulit pa.
Mm. Para ma maulit na lang, oo.
Oo, kaya nga.
Hindi naman kailangan i-raspa yan.
Mm, meron.
<laughs>
At least buhay siya.
Mm.
Mm.
Sige sir, magkano?
Ayan. Oo.
Anong, bali one thousand na.
Bali, ano, one thousand, oo. Ayan. Ayan guys, oh. Namatayan tayo ng biik, pero may one thousand naman tayo. <laughs> Oo.
Pang ano, para sa ekonomiya.
Para sa ekonomiya yan. Ayan. Thank you, sir, ah.
Mm, pagka ano, order-order lang.
Oo.
Gusto ko yung ano, yung layer. Yung, po pwede ko maipadala sa, pwede kaya yun, ilagay sa karton tapos padala sa bus.
Ayo, pag ano. Oo. Yung ganyang malalaki pwede.
Oo.
Sa compartment. Kaya, kaya lang risky yun, sir. Baka mamatay. Kasi mainit yung compartment eh.
Oo nga, kasi mabuti. Hindi, doon lang sa labas, ipapaano ko lang sa konduktor.
Pero alam ko meron mga nagpapadala ng ganyan eh. Meron yata silang mas parang area na ano eh, malamig, malamig para sa hayop.
Para sa mga,
Eh, sir, baka may ano, gusto kong batiin, sir.
eh, okay.
Ah, ayan, sir.
Mm.
<laughs> Ayan, thank you, sir. Thank you. Dito lang yan, ta, taga Santa Maria lang, this is sir. Atmon.
Thank you, thank you.
Ah, thank you, sir. Ingat. Thank you.
Yeah, sige sir, ako na magsara.
Ah, sige.
Ah, yawa na. Thank you.
Sakyan ko eh.
Ah, yung pula?
Silver, yung silver.
Ah, silver. Ah, sige. Ayan mga kabokals. So, ito nga. Ah, at least nailabas ni Kimberly yung mga biik kahit patay na. Yung iba talagang ano na mga kabokals, parang nabubulok na ba? Yung mga premature. Yung dalawa lang na itim na parang na-develop. Pero sa tingin ko, patay na rin yung sa tiyan eh. Ah, yan na ano ko na ginhawaan ako. At least ngayon maipaplano ko na yung pag-re-recondition ko kay Kimberly. At uh, ayun. Uh, kasama talaga sa ano, kasama talaga sa buhay ng farming talaga yung ganyan. Ayan. So mamaya, itignan natin ulit si Kimberly. So uwi muna ako at uh, hindi pa ako nag-aalmusal. <laughs> Ayan mga kabokals, magpapakain na tayo. Kaya lang napansin ko ito. Ayan, yung inunan po. Ayan po yung inunan. Nalinis ko na yung kanina. Ayan, wala na. Ito bagong, bagong labas niya. Inunan na po yan. Ayan, so ako po yung nakakasigurado ngayon na uh, nailabas talaga niya lahat kasi ayan oh, yung inunan po ay nailabas, pati yung inunan ay nailabas niya. Ang lakas ng gatas mga kabokals oh. Oh. Sumisirit mga kabokals, oh, sumisirit mga kabokals oh. Oh. Parang kambing. <laughs> Sayang. Sayang na sayang pero okay lang yan. Babawi kami ni Kimberly. Hmm. May rebounce kami yan, rebounce, no? Ano Kim? May rebounce tayo na. Babawi ka sa rebounce, ano? Hmm. Yan. Kaya kaka, uh, dakutin ko muna yung kanya inunan and then papakainin ko siya. Sila pala. Ayan. <laughs> Ayan yung ibang mayora, oh. Kaya mga kabokal. So, ito nga, uh, sabi ko nga doon sa previous uh, update ko na vlog about uh, Kimberly. Uh, i-dieta natin siya, papayatin natin siya. So, tutuloy ko pa rin natin yun mga kabokals. Papayatin ko siya. Yan. So, ang kanyang rasyon ay isang tabo lang. Yan. And then the rest is dalawat kalahati. Yung pong rasyon nila. Dapat, kaya lang siya ay magiging isang tabo lang. Pero, magmamadre de agua naman niya mga kabokals. Ayan, no, normal na normal po, makita nyo. Malakas pa rin siya kumain. Parang wala nangyari. Parang in inutot lang yan. Nag, ano, umutot lang mga kabokals. Pag utot, may kasama yung biik. <laughs> Ayan, walas ka talaga. So ito, uh, try ko makabili mamaya ng antibiotic para maturukan ko na kagad mamaya ng antibiotic. Uh, penicillin, yung may penicillin based na antibiotic ang gagamitin natin. Probably strep. Try ko kay Ate Susan kung meron. Mamaya. Turok na kagad ako. Ayan, antibiotic para ano rin makatulong din sa pag-recover ng kanyang katawan.
Ano na rin yun? Sabay na rin po yun yung uh, ating uh, bacterial flushing na gagawin. So, maunahin natin yung antibiotic and then siguro yung antibiotic ko siya ng three days. Uh, and then bacterial flushing, ah, purga siya, purga. Yun ang gagawin natin sa kanya. Yan, yan lang muna kakainin mo. Pero mamaya mag mamadre de agua ka pa. Uh-uh. Yan, turukan kita mamaya antibiotic. Ayan guys, so magandang hapon. Hapon na po. So ito nga, si Kimberly oh. Masigla naman oh. Wala naman, halos wala naman pinagbago. So ito, pag uh, i-inject po tayo ng Probibin strip. Yan, uh, ano to? Uh, Proclaim benzylpenicillin, benzylpenicillin potassium, uh, streptomycin uh, sulfate. Antibacterial po. Uh, ito, five milliliters po ibabanat natin sa kanya. So ito, uh, pakakainin muna natin. Hmm. Ayan. Ayan mga kabokals. So tuturok tayo sa leeg. Ayan. Hmm. Ayan mga kabokals. Deep, ano to, deep intramuscular. Hmm. Tapos mamassage natin <clears throat> para kumalat. Ayan mga kabokals. So, so far naman po ay uh, okay naman po si Kimberly. So, at least ay nailabas niya po yung uh, biik sa loob niya. So ito, uh, first dose po niya ng uh, antibiotic, bukas isa pa uli. Three days po natin gagawin yon. And then after nun, pupurgahin natin siya. Uh, yun po yung uh, para uh, yun po yung sistema ko ng pag uh, antibacterial. So isa po yung uh, uh, isa po yung sa ginagawa ko para po maisaayos po yung kondisyon ng isang hayop. Ginawa ko na po yun sa mga cals natin ng Dekalb Brown. So so far po ay naging magandang po ang resulta. So yan. Ito pong susubukan natin gawin kay Kimberly. Ayan. So yun po, yun po ang aking mag-update uh, sa inyo for today. Uh, bago po tayo magtapos, shoutout po kay Ma'am Susana Lamanzares. Ayan, shoutout po. And sir kay John, kay Sir June Omiga. Ayan, shoutout po sa inyo. Uh, and syempre sa lahat po ng mga solid Kabokal's, shoutout po sa inyo lahat. And sa mga silent viewers ko po, shoutout po sa inyo lahat. Pasensya na po kayo kung madilim na po at uh, hapon na. And syempre sa ating kaibigan na si Sir Boyet. Ayan, sir. Hello sir, ito na po, uh, nailabas na. So, so far so good. At least po ay uh, may marirecondition natin si Kimberly. Kaya maraming salamat. Muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!